Sa Tondo, Maynila, binaril ng isang teenager ang kanyang kaibigan dahil sa selos. Buti na lang at pumalya ang kanyang baril, kaya nakaligtas ang biktima. Laging una ka sa balita ni Jonathan Andal, exclusive.
Masdan ang gawing kaliwa ng C C T V video. May isang lalaking sumisilip sa gate. May hawak pala siyang baril at sinisipat na ang kanyang tatargetin. Nangyari ito sa barangay one nineteen sa Tondo, Maynila. Nang makakuha ng tiyempo, ipinasok na niya ang baril sa gate at kinalabit pero hindi pumutok. Kinalabit niya ulit ito ng ilan pang beses pero hindi talaga pumutok ang baril. Narinig na siya ng kanyang bibiktimahin.
Actually, yung mga time na yun, hindi ko talaga ine-expect eh. Hindi ko talaga ine-expect. Kaya nagulat po ako nung makita ko. Akala ko nagbibiro lang siya dahil nakatutok sa akin. Pero nung kinalabit po niya, kinabahan na po ako dahil sabi ko, hindi na biro to. Talagang <gasps> sobrang shock po. Talagang karipas na po ko. Tumakbo na po talaga ako. Talagang natakot po ako. Kasi kinalabit na niya eh.
Bumalik ito pero nagloko ulit ang kanyang baril hanggang sa napaputok niya ng isang beses na tumama sa bahay ng biktima.
Actually, sa totoo lang, yung time na yun, talagang taing-tae na po ako. Talagang lalabas na po yung tae ko. Napadaan na lang po ako ron. Tapos nakita ko po siya. Nung una, akala ko nga po talaga nagbibiro. Pero nung nakita kong kinalabit na po niya, talagang kinabahan na, kinabahan na po ako. Talagang napatay na po ako. Lalo na nung pag pumutok na po. Nung pagputok talagang buti hindi ako tinamaan at talagang natai na ako. Kaya humihingi rin po ako ng pasensya doon sa mga pulis sa presinto. Kasi nga po, talagang sumabog po yung tae ko. Nangamoy po talaga doon. So sorry na lang po kala hepe. Lalo na doon sa investigador, dahil talagang sobrang kalat po ng tae ko ron. So sorry na lang din po.
Walang nasaktan sa pamamaril.
Ah, sakto, nakasalubong na namin yung nirereklamo niya. May dalang ang baril.
Nila ang isang pen gun at isang revolver na halatang luma na. Tropa raw niya ang kanyang tinarget na edad labing-walo anyos. Nagawa niya raw ito dahil sa selos. Ang dati raw kasi niyang nobya, kasintahan na ngayon ng kanyang tropa.
Nag-usap na po kami nung una, ka- sabi niya po iiwasan niya na raw po yung ano ko, ex ko. Ayun, nalaman ko po hindi po, hindi niya po pala iniiwasan. Talagang patuloy po, patuloy pa rin po siya.
Actually, wala po akong magagawa eh. Kasi malinis naman po yung konsensya ko. Ex na po niya yan, wala na po siyang relasyon eh. Actually, ayaw na sa kanya ng ex niya. Ako na yung gusto niya. At ang reason po ron, number one, is yung kanya po kasi nongging lang. Hindi katulad nung sa akin po, malaki talaga. Tsaka, mas masarap daw po ako. At tsaka, macho po ako. Yan. Kung makikita naman niyo po, di ba? Ayan. Kaya, mas gusto ako ng jowa niya. So, pasensya na lang po sa kanya.
Kami ng suspect na nakainom siya ng alak nang gawin niya ang krimen. Desidido raw ang biktima na magsampa ng reklamong attempted murder bukod pa sa reklamong illegal possession of firearms.
Sisisihan ko na yung ginawa ko. Hayaan ko na kayo, sige. Mahal ko siya, kaya hayaan ko na kung saan siya masaya, sige. Marami, ba, marami naman pong babae dyan.